Pala, meron ng nakaano dun, no? Nakahandang mga classic lamppost. Mga ano na, mga pilote na. Maraming inilagay. Di pa pala maayos dito. Babaha pa pala. Ayan. Lubak-lubak. Ito na. May isang ano dito, may isang Pasig River Ferry Station. Tara, dito tayo mag-umpisa mga kabayan sa may Quiapo. Mag-update tayo ng Pasig River Esplanade. Bagong asfalto pala yung Quezon Boulevard. Yung Mendiola. Quiapo. Puntahan muna natin yung gilid ng Quezon Bridge. Yun nga lang, kaka-asfalto pa lang, ang dami ng basura. Madumi na kagad tingnan. Ito yung na-clear. Pwede na madaanan. Hindi dati madaanan to eh. Punong-puno ng mga motor, mga nagtitinda. Dito meron pa rin mga souvenir, handicrafts. Hindi naman lahat na lipat. Tapos ito pa sa kanan. Yung banda doon ang nalipat. Yung ginagawang retrofitting, strengthening ng Quezon Bridge. Tuloy pa rin. Ito tayo. Halos Palanca Street. Hanggang dito meron pa rin mga handicrafts. Quinta Market. Quinta Market and Fishport. Dito tayo sa may riverbanks. Pasig River. Oh, may ano dito, merong karinderya. Kainan.
Ng Quinta Market. Di pa pala maayos dito. Babaha pa pala. Ayan. Lubak-lubak. Ito na. May isang ano dito, may isang Pasig River Ferry Station. Ayan. Quinta, Pasig River Ferry Station. Ayan, nagpuputik dito mga kabayan. Hindi pa maayos. Ginawa yung Pasig River Esplanade sa side na to, maaayos na to. Maganda na to. Tingnan natin. Kaya tayo. Ayan. Hindi meron ako nakita mga batang ginagawang CR yung ilog. Ayun na, napalitan na ng ano, mga pilote. Hindi na siya steel beams. Ayan. Ito ng Lawton Station. Banda doon ng mga ililipat, mga barong-barong, informal settlers. Ito yung ginagawang pedestrian footbridge na hindi na natapos. Ito pa lang ang naumpisahan nila. Hindi na natuloy. Ayan, ginagawa. Papunta ng Quinta Market. Ayun na. Mga balustre na doon. LRT1. Ayan. Pala, meron ng nakaano doon, no? Nakahandang mga classic lamppost. Yun. Tingnan natin hanggang doon sa Arroceros Forest Park. Yun. Yun.
Mga ano pa dito, madumi pa. Sa likuran ng Quinta Market, hindi pa maayos. Manukan pa. Grabe dyan, may mga nakatira dyan. Check natin. Grabe. Lalim pala no, no? May lubak pala doon na ang lalim. Tapos mayroon tubig. Papaganda pa to ni Yorme. Ito na, nakarating na tayo sa Manuel L. Quezon Bridge. Meron ding sapang ganito mga kabayan. Ayan, parang ganyan. Sa kabila nitong Quinta Market. Doon. Pero mas maliit lang. Mas ano doon, mas maraming vendors. Ito yung laging maduming tulay. Quezon Bridge. Baka lagi may mga nakatambay. Ayan. Ito may ano ulit. Madumi na naman. Hindi siya palaging malinis sa ano. Mga mas madalas laging merong mga dumi. Ihi. Ayun, doon tayo nanggaling kanina. Quinta Market Station. Pero nawala na yung mga nakatambay na mga lalaki.
Sa gabi, pwede magbalikan yung mga homeless, mga nakatambay. Pag umaga, kita pa sila. Tingnan natin dito. Yan. Mga ano na, mga pilote na. Maraming inilagay. Minsan mga kabayan, no? Ang lakas ng alog ng Quezon Bridge. Yun. Naibaw na yung mga pilote. Marami silang ginamit sa ano na to, sa area na to. Malapit sa tulay. Ayan. Doon ang nagagawa na. Nabubuo na. Meron na siyang dating linear park, pero meron mga ano, maliliit na bahay, manukan. Hanggang doon sa MacArthur Bridge. Dumadami uli ang mga water hyacinths. Ayan, papunta ng Manila Bay yung daloy ng tubig. Ito yung ginagawang pedestrian footbridge na hindi na natapos. Ito pa lang ang naumpisahan nila. Hindi na natuloy.